One, two.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako pa rin ang inyong si Rocky Road. Before my videos, bago po ang lahat, marami pong salamat po sa lahat po mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment po sa lahat sa mga video na ginawa ko. Pagpasensyahan nyo na guys, di pa tayo masyadong professional sa mga pag-edit. So I'm still learning po sa lahat po ng bagay. And guys, kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga kababayan ko, mga kapwa ko OFW, mag-ingat po tayo. Lalo po sa panahon ngayon, konting tiis lang po, matatapos din po itong mga nangyayari na COVID sa ating mundo. For this video guys, I'm gonna show you my dream. Ano nga ba yung dream ko na yon para sa aming pamilya? So guys, di siya ganun kaganda, hindi naman siya ganun kalaki. Pero guys, for me, it's the best gift. The best, ito yung pinaka, tawag doon, yung masabi ko, achievement ko sa buhay yung nagawa para sa pamilya ko. Kaya sobrang saya, sobrang overwhelmed sa lahat ng nangyayari. Nahihirapan man ako, pero hindi ako susuko na dahil lang sa hirap na yun. Kasi, syempre, lumalaban ako para sa pamilya ko, para sa future ko, at para sa mama ko, especially sa mama ko. Kaya I'm doing, kaya kahit na gusto ko sana mag-English, kaya lang hirap. So, Tagalog na lang tayo. So, kaya ginagawa ko, kaya nagtitiis ako magtrabaho sa ibang bansa. Para po sa kanila, para po sa kanya, para po sa mga kapatid ko, at para po rin sa akin. Thank you guys for watching guys, and thank you so much po sa mga lahat po nag-like, yun nga po, meron na po akong 500 subscribers at 6,000 views. Sana po guys, supportahan niyo po ako. Thank you po sa lahat po ng nanood. God bless everyone. Ito na po, watch nyo na po. Thank you!
Papasok po tayo sa loob daw. Ayan po.
Sa loob. Ayan po. Dito po. Ayan. Ito po. Ayan po yung garahe natin. Ayan. Dito po yung tindahan. Ayan po yung tindahan namin. Ayan po sa ano, oh. Ayan po. Ayan po, ayan po yung taas. Ayan po yung ano. Tapos, ito po yung kusina namin. Diyan po. Ayan, tambak ng damit. Ayan, here. Tapos bubong. Ayan po yung bubong namin. Bukas po malalagyan na po yung bubong. Ayan.
Wala tayong balibak, wala kang libak. Ito, wala boses.
Ayan po, ito na po yung bahay. May bunga na po. May bubong na po. Pasok po tayo. Mainit po. Ito po yung tambak. Dito po yung ano. Diyan po yung kusina namin. Ayan po. Tapos ito po yung bubong. Hanggang po doon. Ayan po. Ito po yung bahay namin. Ito po yung harap. May tindahan na po. Ito po yung gate. Tapos po, papasok po tayo. Ayan po garahe namin. Ayan po. Tapos ito po yung pamilikuan namin. Tapos ito po yung tindahan namin.
Ayan po. Ayan po, ayos na po. Ayos na po dito. Ayan. Ito po. Ayan po. Ito po yung mga bote. Uy, ano naman eh? Ay, po yung bote. Gawin na po yung Tapos ito po yung garahe namin. Garahe. Tapos ito po yung kusina namin. Tapos ito po yung tindahan. Yan po tindahan namin.
Meanwhile.
Thank you guys sa lahat ng mga nanood. Yun lang po yung dream namin. So, very simple lang po siya, pero yun nga po, sinabi ko kanina na sobrang saya po magkaroon po ng sariling bahay. Dahil po, pag meron ka pong sariling bahay, meron na po kayong mauuwian. Ano man mangyari, mawalan man akong trabaho, tumanda man ako, mayroon na po kami sariling bahay. So, yun po yung pinaka-dream namin. So, for the next dream, sana matupad ko din yun. Abangan nyo soon, sana mangyari din po. Keep on praying lang, work hard lang para sa pamilya, para sa sarili at magtiwala sa Panginoon, magdasal, yun po yung unang-una. At saka po, think positive always. Lahat po ng pagsubok na dumarating po sa ating buhay, malalagpasan po natin yan sa pamamagitan ng sipag at tiyaga at pagdarasal po sa Panginoon. Thank you po. Thank you po ng maraming marami po. So, small YouTuber pa lang po ako, pero thank you guys. Thank you po for supporting me. God bless everyone. Ako pa rin ang inyong si Rocky Road.